Unang Kabanata, Ang Pagtitipon. Mga tauhang nabanggit sa kabanata. Talasalitaan. Agwador, tagasalok ng tubig. Alkantarilya, kanal na yari sa tubo, semento o konkreto na nasa ilalim ng lupa at daanan ng maraming likido. Apurado, nagmamadali. Bulwagan, malaking silid sa pasukan ng isang silid o gusali. Bulyaw, malakas at pagalit na sigaw. Patuya, painsulto. Garil, bulol. Hitso, nganga. Maharlika, mayaman, tinitingala sa lipunan. Mainam, mabuti. Mistula, parang, tila. Nagunita, naalala. Nagbalat kayo, nagpanggap. Pintakasi, patron. Si Santiago de los Santos o mas kilala ng marami bilang Kapitan Tiyago ay biglang naghanda ng isang magarbong hapunan. Dahil mabuting tao at kilala ng marami sa pagiging galante, agad na kumalat ang balita sa buong Maynila. Noong gabi ng pagtitipon ay nagsidatingan ng maraming bisita, kabilang na sina Padre Damaso, Padre Sibila, Teniente Guevara, mag-asawang Doktor de Espadaña at Doña Victorina, at isang dayuhang kararating lamang sa Pilipinas. Iba-iba ang paksa ng usapan ng gabing iyon. May isang dayuhan ang tanong ng tanong tungkol sa mga Pilipino, kabilang ang mga Indio. Nang mabanggit ang monopolyo sa tabako, dito na nagsimulang magsabi ng hindi magaganda si Padre Damaso tungkol sa mga Indio. Hinahamak niya ang mga ito, kaya naman mabilis na iniba ni Padre Sibila ang kwentuhan. Nagawi tuloy ang kanilang pag-uusap sa pagkakaalis ni Padre Damaso bilang kura ng San Diego. Ayon mismo sa kwento ni Padre Damaso, mahigit dalawampung taon siyang naglingkod doon. Ipinagyabang pang mahal na mahal daw siya ng maraming tao roon, kaya nang umalis siya ay marami daw ang nalungkot at ang iba ay umiyak pa nga. Buong pagkainis din niyang sinabing kinukonsinti raw ng pamahalaan ang mga ereheng kalaban ng Diyos kaya maraming disgrasyang nagaganap. Isa pa ay hindi raw dapat nakikialam ang hari ng Espanya sa pagbibigay parusa ng simbahan sa mga erehe. Narinig naman ng tinyente ang sinabi ni Padre Damaso, kaya agad nitong sinabing nararapat lamang daw ang parusang nangyari sa praile. Inilahad ni Tinyente ang tunay na dahilan ng pagkakalipat ni Padre Damaso sa ibang parokya. Ito raw pala ay dahil ipinahukay ng praile ang bangkay ng isang marangal na lalaki na napagbintangang isang erehe dahil ayaw lamang mangumpisal. Nagpupuyos naman sa galit si Padre Damaso dahil sa sinabi ni Tinyente. Lumapit si Padre Sibila kay Padre Damaso upang pakalmahin ito. Umalis naman agad sa tumpukan ng Tinyente pagkatapos nitong magkwento. Samantala ay nagpatuloy ang masayang talakayan at kwentuhan ng mga bisita. Hindi nagtagal ay may dalawa pang dumating.